Nandito tayo ngayon sa Barangay Patag, Kamekaniks.
Wa na ba siguro ton?
Ayan, may i-rescue na naman tayo. Toyota Innova. Bumangga sa railings, Kamekaniks. Natanggal ang gulong. Ito, kasama na naman natin si Whitey. Yan, si Whitey na naman ang kasama natin. Si Whitey ang nagdadala ng mga tools. Ayan, oh. Ayan, si Whitey. Kondisyon na kondisyon pa rin. Kagabi pa ito nabangga, Kamekaniks, sabi ng may-ari. Bandang alas 10.
Ha?
Ayan, oh. Lapitan natin, Kamekaniks.
Tanaw naman lang dito. Amo man tanaw kung sa mga damage. Okay.
Ito na lang murag na panahon mo.
Oo. Oo, na panahon na to. Ato na to tanaw nito.
Tingnan natin yung harapan, Kamekaniks, kung anong nangyari. Ayan, yung gulong natanggal na sa hub. Ayun yung hub, oh. Tanggal.
Taman.
Ayan, yupi yung harapan.
Check mo to ni.
Buti lang may railings. Kung wala, nasa baba ito, Kamekaniks. Medyo malalim-lalim ang mahulugan ito pag wala itong railings.
Huh?
Siguro sa mga tatlong dipa siguro.
Asa may jakan?
Ito. Ini.
Ayaw, repair mo gyud siya ato na
Mas malaki-laki ang damage nito kung
Atras ato ni ani gapon.
Pabaro kunda.
Sige nga na.
Walang railings ito, sa baba ang ano nito.
Tanggal na, tanggal na. Di ba nato makuha kay kuan kini nasud na mo gini siya.
Ya, i-rescue natin ito, dalhin sa shop para pag-usapan ng may-ari kung ipaparepair niya.
Sige, sige, sige. Oh, atras.
So, ito mag-atras.
Eh, atras na to. Yari na diri jakan.
Testing sa atras, testing sa atras.
Atras?
Oh.
Naratang pa mo ligit.
Ha? Oh, sige lang. Maguyod mo lang ato.
Kasi naman kamekaniks, yung mga stud bolt nito, ang liliit.
Ha?
Kwarta na ba?
Ayan o, maliit yung stud bolt, yung alin.
Asa? Tanaw lagi, tanaw lagi sa lagi. Tanaw ba?
Ginagamit. Yung parang sa multicab lang.
Tanaw sa tawa. Tanaw, layo ra. Layo ra.
Yung alin na maliliit, yun ang hindi safe.
Asa?
Tsaka yung mags nito, ang ano lang, magkalapit-lapit yung butas.
Ug imo nang jack, sige, testing yung jack. Testing yung jack ko no.
Hindi pwede yung mga ganito sa mga SUV ka-mechanics.
Ingana nga posisyon.
Unsafe ito, unsafe.
Oh. Asa na Oh, asa na nimo jackan.
Hindi ito safety sa mga ganito kasi mabibigat na ito ka-mechanics eh. Pwede lang ito siguro sa mga multicab, yung mga ganyan na mga stud bolt. Pwede pa yun, pero sa mga ganito na mabigat na,
Delikado ni nga nang iyang tasa ko, nga nang kuan, delikado kay na.
hindi na pwede kasi matatanggal talaga yun. Yung stud niya lahat, puro loose thread.
May gani kay wa mas kurbadahon, kurbadahon pa ni delikado, short mo kuan.
Yung ibang nut, wala na. Tumilapon siguro kung saan-saan yung mga nut, wala, puro wala na. Kaya angat mo na ito para may atras, para makuha doon sa railings.
Kung dapita ano ang good. Ay dako kayo ba ito ah. Ito ah.
Ayan, medyo malaki-laki ang damage nito ka-mechanics. Ma-disalign siguro ito.
Ikaw na lang. Reserba pa din kay.
Oo, pwede mo na.
Oh, dihar din balay ni.
Oo, dolo, dolo. Nah, dolo kayo di.
Oh, abot.
Minsan ka-mechanics, iisipin natin yung safety natin dito.
Oh, kaabot yun. Kaya bro, mala timingan yun.
Pag mga ganitong mga mags, sa mga ganitong mga SUV na, hindi na ito safe ka-mechanics, yung mga butas niya.
Ang dito na tangtang ligid. Wow. Hindi kay diri ang traffic no?
Magkalapit-lapit lang.
Oo.
Saka yung ginagamit na nut, yung nut niya, yung alin, maliit lang.
Na sa sangit man. Sangit.
What? What?
Sangit. Ano?
Delikado ito mga kamekanik sa mga paliko. Yung mga paliko na kalsada, pag natanggal yung gulong sa unahan,
Sabti, so paubos na eh. Wa pa na masangit.
Kayan?
delikado ito.
Kayan?
Tanggal ang ligid.
Ah, ligid
Oh.
Sira buhay mo, Loy.
Thank you, Kamekanik, sa pagsubaybay sa mga video natin kung saan-saan tayo nag-rescue.
Lagpot yung ligid ini.
Pwede nyo akong i-subscribe, Kamekaniks.
Dini ra naumot.
Tignan niyo sa profile ko. Pumunta lang kayo sa profile tapos pindutin nyo yung
Luwagon.
Tuyo pagbangil kay para dili tumba.
subscribe.
Tanggal na sa ligid.
Pwede kayo mag-subscribe sa akin, Kamekaniks.
Kulbot na lang ligid. Oh.
Kung gusto nyo palaging updated kayo sa mga ginagawa natin, sa mga rescue.
Wala man ako itapat ya.
Pwede kayo mag-subscribe, Kamekaniks. Pindutin nyo lang subscribe doon sa profile.
Jawa tahu daro Jawa. Bang Muloy.
Ayan, Kamekaniks, oh, ayan, oh.
Iya ba?
Ang magkalapit-lapit lang yung butas, Kamekaniks. Hindi yan safety.
Mau beli
Saka maliliit lang ang mga nut nila ang ginagamit.
Mao
Ini.
Maganda nga tingnan, Kamekaniks, maganda tingnan, pero
daghay bunong
Bago lang mi nag-repair og kuan.
hindi siya safety.
Innova, eh, bangga gyapon.
Lalo na sa mga paliko-liko, ito, tapos mga long rides.
Bangga boy. Bangga lang gyapon ba? Amo gi-repair ngani.
Bangan.
Hindi safety yan, Kamekaniks, delikado yan.
Oh. Bangga. Nawa di na juga kita nabangga.
Balik sa dating anyo eh.
Ay, oh, pansinin niyo yung Kamekaniks, pansinin niyo yung mga
Di kay ilatog na bangga bago ah.
Uli na.
butas.
Kayunda ka nang ila ito
Ayun da.
Saka yung ginagamit na alin
kani kayunda.
Oh, kanang itom.
na nut.
Oh, kanang itom.
Ayan, liliit.
Ibangga na siya.
Ano bangga sa dito?
Parang
Bangga driver.
Baguhan ang driver, baguhan ba?
hintuturo lang ng daliri, Kamekaniks.
Baguhan.
Oh.
Kurari lang ta. Hindi natin todo.
Oh. Sige, sige.
Suar gapon eh.
Ay lang todo. Sige. Okay.
Di man ta mo speed.
Sige, pandara.
Under ba niya?
Andara.
Isa isa.
Ha?
Thank you nga, Kamekaniks, sa mga bago nating
Pugi lagi, pugi.
Sige, sige.
followers, no?
Kami ito na tubo no.
Simula na nag-vlog tayo.
Kami tubo to part. Tubo ba? Ha? Gunod man ikaw.
Mahigit sa 1,000 na yung mga new followers natin.
Ha? Tubo man eh.
Thank you sa inyo, Kamekaniks.
Tubo ba na oh?
Yung mga bagong followers natin, sa mahigit 1,000.
Sa mapagat mapagatan mo na.
Nga na, oh.
Kahit dahan-dahan lang, at least meron.
Daog, oy.
Padaan ang i-baking?
Thank you po.
Ha?
Daw ni ganay.
Daw na daw. Daw na.
Pwede na balik ko, sir.
Oh.
Ayan, nalagay na yung gulong. I-atras lang yan kamekaniks. Atras lang tapos dalhin sa shop.
Gabi siguro na, gabi. Ha?
Steering na sir, maminaw baka na steering na.
Ano sa?
Steering ba steering?
Naman.
Thank you again kamekaniks sa pagsubaybay sa pag-rescue natin.
Mga diri.
Thank you very much.